Natatawa na ako. Ang saya kasi na napanood ko. Kaya kukwento ko lang sa inyo ng bahagya. Salamat pala kay ano, Kuya Bal, kay Ate Edna, Kalingap Rab, Ate Jack, at saka mga K-Boys, at sa mga nakasalamuha ko dito. Siguro isusunod ko i-upload ko dito rin sa YouTube channel ng Solid Kilig EDZY Boys to mga nakunan ko doon sa debut ni Vheanzy. Huli man lang, huli man to, pero masaya kasi dahil maririnig niyo <laughs> yung ingay namin. Bati ako, bati napapasigaw. Napapasigaw ako sa saya at saka sa kilig. Siguro makikita niyo rin yung mga reaction ng mga ibang pa- tao dito o na- maririnig niyo lang siguro. Uh, tatanggalin ko na yung iba kasi baka magalit sila <laughs> sa sobrang kilig. <laughs> Hindi, hindi ko na sinama. Uh, bahala na si Amigo. Baka may copyright din kasi si Amigo na yung mag ano. Uh, ikukwento ko lang ng bahagya. Huwag kayo may, uh, maingay ako dun eh. Ako lang yung nag-iisang sumisigaw na lalaki. <laughs> Natatawa na ako. Ang bira. Basta uh, napanoodin nyo na lang. Uh, sana uh, oh, maging masaya rin kayo sa panonood. Ako na, masaya ako sa panonood kasi naririnig ko yung boses ko na sumisigaw. <laughs> Ang bira. Ang bira talaga. Uh, salamat sa mga K-Boys na nakasama ko doon. Lalo-lalo na si ano, Brother Jay, shoutout sa iyo. Bati kay ano, Marky, kay Birador, at sa marami pang iba, lalo na si ano, Kuya J P, si J P Anillo, grabe yan. Siya si Ma'am ano, Isla, mabait, grabe yung sama namin doon. At saka na masalamat sa mga Teacher N, kay Gandang Emmy, at saka kay ano, Trending Pia, nakasama ko rin doon. Pero siguro i-upload ko na to, i-upload ko muna to, ito muna. Kasi naririnig ko yung boses ko dito eh. Okay, uh, ito na, papanood ko na sa inyo. Ba, i-upload ko dito. Kaya pakisupport na rin yung aking YouTube channel, yung ano, Nimrod Official. Salamat sa inyo lahat. Gandang gabi at magandang umaga kung nasaan man dako tayo ng mundo. Uh, naway pag-ingatan kayo ng ating mahal na Panginoon. Sige, panoodin na natin para bahala na kayo kung masaya o hindi. <laughs>
Mga kaibigan, noon pa man hanggang ngayon ay sinasagawa ang ating tradisyonal na pantumina. Palakpakan po natin ang mga bagong kasal. Inaanyayahan po ang mga nais maghandog ng suporta at pagmamahal para sa ating bagong kasal at pangungunahan yan ng ating mga kasamahan. Palakpakan naman po natin. Maliit man po, malaking halaga, malaking bagay po ito para sa bagong kasal dahil ang kanila pong malilikom ay magiging panimula ng kanilang pagsisimula ng kanilang pamilya. Inaanyayahan na po ang mga ninong, ang mga ninang, mga kaanak sa oras na ito para sa pagmamahalang Vheanzy at Edu. At sa oras na ito, narito po ang mga nais pong lumapit para sa ating bagong kasal. Samantalahin na po natin ang pagkakataong ito na lumapit kay Vheanzy at kay Edu. Palakpak! At nandito na nga ang sabi ko na, eto na ang ating unang ninang, mga kaibigan, para sa una, all the way from Switzerland. Palakpakan naman natin. Japan, Japan pala, Japan. Japan! Palakpakan ang ating unang ninang. Inaanyayahan pa rin po ang ating mga ninong-ninang lumapit na po sa ating bagong kasal para sa kanilang espesyal na pantumina. Maraming salamat po. Mga kaibigan, sana po ang pag-uumapaw na suporta para sa M C. Palakpakan, mga kaibigan.
Ang pagbati ng mga ninong at ninang ngayon pa lamang po. Eto na po talagang malaking bagay. Ihataw mo na, Vheanzy. Maraming salamat po sa mga ninong at sa mga ninang. Siyempre malaki ang ibibigay ni Doctor Love. Doctor Love, Diyos ko, sabi ko na yung mga ginto na yan. All the way from Abu Dhabi. At si Marzano nandito din, di nagpatalo. Pare ko, isabi mo kay paring Edo. Mga kaibigan, siksik, liglig, umaapaw na sorpresa at handog mula sa ating mga piling bisita, mga ninong at ninang, on the spot na po, kinasal po si Edo at si Vheanzy. Wala pa pong tunay na kasalan pero ramdam na po natin ang nag-uumapaw na sorpresa mula sa ating bagong kasal. Kasama na po dyan ang principal sponsor, ang pinaka-head, Doctor Love, all the way from Abu Dhabi. Ano, Sir Odi? Salamat, Sir Odi. Palakpakan po, mga kaibigan. Palakpakan naman po natin. Thank you so much. Congratulations, Mister and Missus Ursula. Sa inyo nang galing yan, ha? Mga kaibigan, Mister and Missus Ursula. Basta, ano, magkano na ihulog ko, Doktor Love? Ah, limang libo, palakpakan na sa Doktor Love, naka limang libo. Ano po yun? Kaya ko. Uy! Ah, pagkasal, may sinasabi, you may now kiss the bride.
Joke lang, joke lang. Wala ba? Palakpakan naman natin yung dalawa. Ang dami ninyong nalikom. Lahat po ng nalikom ng bagong kasal, ang thirty percent po ay mapupunta sa host. Palakpakan naman. Salamat. Palak- Ay, hindi pa din tapos. Hello po, madam. Hindi po natatapos. Ayaw paawat. Kasali din po ako. <laughs> Thank you so much. Congratulations. Thank you, Nina. Mister and Missus Alsula. Okay. Thank you very much. Palakpakan naman natin ang E D C. And of course, syempre, andyan po ang ating T K C, Tatak Kultura Norteño. And of course, syempre po, sa bumubuo ng production from A L M. Palakpakan naman po natin sila Sir Aaron, Nico, and the rest. Mamaya pasalamat natin sila sa isa. Kamusta ang pakiramdam ng kinasal?
Kasal na po pala palang birthday.
Gusto mo bang ikasal?
Sa tamang panahon po.
Kanino mo gustong magpakasal?
Sa kanya.
Sa kanya! Sino sa kanya? Turo mo!
Ha?
Seryoso naman ito. Ano kasi Rizal? Seryoso. Masyado mong dinidibdib, tol. Gusto ko malaman kasi siya, medyo naiiyak pa siya. Ikaw, seryoso ka ba? Seryoso po ba yan? Seryoso? Seryoso? So, hindi ko na tatanungin kasi matik na seryoso ka talaga. Kung ikakasal ka, kanino? Sa akin, para ka ano dyan? Sabi ni, sabi ni Edo, yo, yo! Kanino mo gustong ikasal? Sa kanya din. Palakpakan naman po. Thank you, thank you very much. Maaari na muna kayo mag-rest. Pa-assist na lamang po ang ating team. Baka mahulog kung saan punta ang ating mga ano. Maraming salamat. Palakpakan. Nag-enjoy po ba ang lahat? Una pa lamang po yan. Naku, meron pa kayong aabangan maya-maya lamang po.
Diba ang ingay namin? Ang bira. Salamat sa mga nanood ah, at sa ka nakaabot dito sa, sa aking dulong video. At sana supportahan nyo pa rin ang aming channel, ang aking channel, lalo na ang aking channel na si Nimrod Official. Shoutout po sa lahat na nakasalumuha ko dyan sa Daet, sa uh, Debut ni Vheanzy. Salamat sa inyo at naway pagkaingatan tayo sa ng ating mahal na Ama na, na patuloy na nag, nagtutustos sa ating buhay at nag-iingat sa ating buhay. Nawa uh, patuloy lang tayo uh, mag-support sa Kalingap, lalo na sa mga video ni Kuya Val, mga bagong video ngayon. Maganda yung bagong video niya ngayon kasi gumagawa siya ng mga teleserye. Salamat sa ating lahat at naway uh, patuloy lang tayo sumuporta sa Kalingap. At sa mga sa kasolid agency ko dyan, ah, alam nyo na, bahala na kayo dyan. Salamat!
Yun, shoutout po sa Kilig EDZY Boys po. Welcome po kayo sa Daet po.
Ah, salamat.
Salamat po sa pag-attend.
Salamat, Norman.
<laughs> Salamat.
Thank you. <laughs>